So ayan mga gawiks, yung ating service na truck. Kung tayo ay lumalabas na bumibili ng materialis, no? Dinala dito sa electrical repair shop dito kay Ray. Yan, kasi may mga indicator na hindi gumagana. So binabaklas yung dashboard mga gawiks. Dina, hinahanap, hanap yung mga paraan dyan paano ma-repair ang ating, siyempre delikado ang mga wiring kapag ka yan ay mayroong mga dikit-dikit o grounded. So matagal na, matagal na ang truck na to mga gawiks, matagal na ang serbisyo nito. Kaya sa katagalan ay kailangan mayroon talagang may masira. Maintenance, ayan. So dito nga mga gawiks, no, maraming mga truck dito na dinadala dahil sa problema sa electrical. So yan. So yung mga ilaw na palyado, hindi gumagana, mga wiring na grounded. So binabaklas ngayon dito mga gawiks. Binabaklas yung mga takip-takip para masilip, maayos yung mga ilaw at mga signal light. So ayan na yung mga fuse sa ilalim mga gawiks at saka koneksyon ng mga wiring, no. Ayan yung mga lawa-lawa. <laughs> Ayan, medyo matagal ng panahon tong hindi na bubuksan. So ayan. Ayun na, ayun na, kalansay na mga gawiks, nabuksan na. Ayan. Dito sa taas. Yan na lang. Yan, medyo mahaba para di istorbo. So ayan yung kanyang itsura mga gawiks, no. Ayan, binubuksan doon sa ilalim para yung dashboard ay makita. So ayan yung mga, ayan pala mga gawiks sa ilalim, no, sa likod ng dashboard. <laughs> Mga lumang-luma na talaga tingnan mga gawiks, oh. Ang dumi-dumi na. Yan. So yan ngayon ang titingnan natin yung mga ilaw dyan, mga ilaw na hindi gumagana. Ayan.
So, iti-testing, iti-testing kung ano ang ilaw na makikita. Ayan, tingin, tingin.
Ah, sa naka, sa, uh, ano, nakailaw sa harapan.
Tingnan ko. Ayan, nakailaw dalawa, naka-hazard. Pero dyan sa dashboard, isa lang ang mayroon, no? Sa bandang kanan lang ang mayroon, sa kaliwa wala. Yung kaliwa lang ang wala dyan eh. So yan na nga mga gawiks, no? Hinahanap, hinahanap kung paano maibalik sa dati na magkaroon ng ilaw pareho yung hazard light na indicator sa dashboard. So yan na mga gawiks, yung isang terminal ang maaring may diferensya, no? Ayan, isang piraso. Baka sakali ay okay na yan. At least kahit paano nahanap yung may diferensya na wire.
Yes. So ayan na mga gawiks, no. Sinolda yung isang wire para magkaroon ng koneksyon. Ayan, ito yung nilagyan ng bulb. Nandyan yung bulb sa, ito yung lagayan ng bulb. Yung bulb na to mga gawiks. So ayan yung bulb na nakalagay dyan, indicator light dyan. Wow. So ayan na. Tingnan natin. Ayan na ang dalawang indicator lights ng left and right, gumana na. Ayan. So yun lang ang ginawa mga gawiks, no. So nagkaroon ng diferensya yung isang wire nga, yung sa kaliwa na ilaw sa indicator lights ng left side. So ayan na, binabalik na yung dashboard.
So yan na nga mga gawiks, no, yung ating pinagawa dito na yan, mga electrical ay unti-unti nang binabalik yung mga binabaklas kanina. Ayan na, binabalik na. So yan na mga gawiks, tayo ay nakatapos na no sa pagpapagawa sa atin na ito, yun, truck natin na service no, sa mga electrical dyan na mga indicator light na nagawa na no. So yan. Dito tayo sa office nila dahil magbabayad na tayo no. Dito sa likod to mga gawiks, likod ng kanilang gawaan no. Likod sa shop, pasok tayo sa loob para magbayad doon sa opisina. Yan, so dito, ayan, marami, marami dito mga kotse, yung truck doon sa likod mga gawiks. So ito yung Ray Electrical Auto Repair Shop nila no. So yan. So ito yung Gil Fernando sa harap. So yung office nila dito mga gawiks. Yan. So dito, ayan yung highway ng Gil Fernando. Yan. Dito, yan. Pasok tayo rito sa office nila. So dito ang opisina ng cashier kung saan dyan tayo magbabayad. Ayan. So dito maraming nagpapagawa ng mga kotse. Ayan. So ayun doon mga gawiks, yung ating babayaran dyan sa cashier. So dito yan ang mga ginagawa nila no. Dami, dami mga nagpapagawang kotse. So dito lang yan sa highway ng Gil Fernando Avenue no. Yung Ray Electrical Shop. So ayan, medyo traffic. Ayan yung Santa Lucia. Yan, Marcos Highway dyan. So dito yan, Ray Auto Electrical Shop. So malaki, malaking shop ito. Ayan. Pasok tayo dito sa harap at doon sa likod <laughs> yung ating truck kasi dito mga kotse. So ayan na nga, matraffic nga talaga dito na dahil highway na to. Yan. So doon yung ating truck mga gawik sa likod. Ito yung harap, ang lawak ng kanilang pwesto. So ayan. Ayan yung kanilang shop dyan, mga repair-repair. Ayan, repair-repair sa mga parts. Repair ng mga parts dyan mga gawiks. Oh. <laughs> Ayan, dito na tayo sa likod mga gawiks sapagkat tayo ay galing na doon sa cashier at nagbayad na tayo, no. Yan. So balik tayo sa likod. Ang likod ay mga truck ang nakapark dito. <laughs> So yan lang mga gawiks. Yan, tingnan natin kung gumagana na yung ating pinagawa. So ito yung ating pina-check up mga gawiks. Yung ilaw sa body na grounded. At siyempre dito ang ating hazard. Ang hazard natin mga gawiks, indicator light ay isa lang. Ngayon ay dalawa na. Ayan, dalawa na. Yun na nga ang ginawa kanina, no. Meron nga dong inayos na koneksyon. So yun lang mga gawiks. At siyempre ako'y magpapasalamat sa lahat yan. Bye bye, yahoo. Tayo nakatapos na.